Happy Saturday mga kasushi, sa mga viewers natin, mga subscribers. Uh, good morning, good morning sa inyong lahat. Update ko lang kayo. Palabas na ako ng hospital. Uh, bali, on the way na ako to pharmacy. So sa sa sakit na pigsa lang na talagang hindi ko na rin naman talaga kaya. So na-emergency ako kasi nagka-infection ko. Mga subscriber, mga kasushi, so mag-ingat kayo sa mga infection, mga virus, kasi share ko lang yung buti na lang kamo meron kaming parang PhilHealth dito. Halos ang binayaran nila is two hundred thousand pesa peso kasi iba yung pera namin dito eh. Kaya ako, ang binayaran ko lang siguro, ang share ko is nasa three thousand kasi meron akong kafat na sinasabi at saka may Mitwell. So mga kasusi, mga subscriber natin yan, mag-ingat po tayo sa katawan natin. Panatilihin natin malinis tayo sa sarili natin kasi mahirap magkasakit. Paano na lang wala tayong pera. Wala, lalo na ganun din sa ospital, napakahirap maghintay. Halos one day akong naghintay bago maoperahan. So sobrang dami ng pasyente. So yun lang po ang masishare ko. Mag-ingat po tayo mga kasushi, mga subscriber natin, mga viewers. Uh, ingatan po natin ang ating sarili nang sa gayon ay hindi tayo magkasakit. Kasi mahirap ang may sakit, sa totoo lang talaga. Di bali na nga sabi nila, konti lang ang pera mo, huwag ka lang magkasakit. Napakahirap. Yun lang po mga kasushi. Uh, happy Saturday sa lahat and uh, have a good weekend sa lahat. Bye bye and I love you all. Bye.